Hello guys, nandito tayo ngayon sa may Sabang Beach sa may Baler, Aurora. So, <laughs> dyan tayo, dyan tayo nalunod. So this time, papasyal tayo ulit dito. Maganda ngayon maligo, oh. Malalakas yung alon. <laughs> Wala namang time na hindi malakas yung alon dito guys. Lagi namang malakas. Ayan. Diyan tayo nalunod guys. Unforgettable moment at experience natin yon. Sarap sana maligo. Oh. Nakakaakit maligo. Wala. Wala tayong pangligo. Hindi tayo naka-ready. <laughs> Ikot tayo hanggang doon. Malakas ng alon, no? May mga nagsusurfing kasi dito minsan. <laughs> Nakasapatos lang naman tayo. So yung mga room nila dito is one five ganyan. Overnight. Ibang klase talaga pag Aurora. Sinabing Baler. Ito talaga yung unang pumapasok sa isip nyo guys pag sinabing Baler. Ito yung Sabang Beach.